Ang gwapong tingnan ng kanyang bike, pero lang loob ay sobrang maigko na at saka yung mga biring-biring niyang iba ay nagkakalog. Kaya ang ginawa natin, nilimpyuhan natin ng ganyan para naman malalaman ko meron papalitan. O, diba? Ang ganda. Hello mga morning sa inyo mga guys. So ito na, papakita ko na sa inyo yung bike ni Idol. Sobrang ganda. Ay Mountain Peak Everest siya mga guys. Oh, so nakita nyo naman kung anong ginagawa natin. Nilulubad-lubad ko yung mga chain niya. Crankset, mamaya tatanggalin na rin natin yung dalawang gulong-gulong. Kasi nga sabi ni Idol, hindi daw ito na limpyuhan ng ilang buwan. Ah, siguro nasa malapit isang taon na. Kaya yung ginawa natin, babadbad din. O, diba? Ang galing. Habang nilulubad ko kanyan mga guys, no, ang kanya wheelset, no, ay tingnan nyo naman yung loob ng kanyang bottom bracket. Oh, grabe, nagigko na mga guys, no. Siguro nagmamala na yung loob niya nito. Ay, mamaya lalantawin natin, no, kasi parang nababatyagan ko pag naliliso ako ng kuno-kuno-kuno, bla, kuno-kuno-kuno ng kanyang kuno-kuno, parang nagbabagrot. Ay, alam niyo ba nagbabagrot? Yung nagbabagid-bagid yung ball bearing mga guys ba, na malalaman mo nagagaras-garas na. Ay hala.
Wow!
So para matanggal ang kanya mga biring-biring mga guys, no, ay gumamit tayo dyan ng special tool. So nakita nyo naman yung loob ng kanyang hub. Ay hala, nagmamala na. Pero sabihin ko sa inyo mga guys, ang brand pala ng kanyang hub ay Speed one Torpedo. At nakita nyo naman yung shock ni Idol. Sobrang ganda. Action yan mga guys ha. Pero non-boost lang ba? O diba? Malimpyo na yung mga gulong-gulong niya. Ito naman yung ubray natin. O, yung kanyang mga bottom bracket mga guys, no. Tapos ito na, nakita ko yung balda na isang biring-biring. Kaya mamaya papalitan natin yan. Tapos yung sukat pala niyan mga guys sa kanyang hub, no, ang bearing ay one seven two eight seven. Oh, alam mo na. Ay, hindi ka na mabubudlayan mangita ng bearing ha.
Oh my God!
So ayan na mga guys, so nakita nyo naman yung baby boy ko ay sumama sa akin yan sa pag-obra. Yung ginawa niya kanina dyan mga guys, no, habang nagluluhod-luhod siya, ay yung ginawa niya pala ay no, nililimpyuhan niya yung mga pulse at spring. Ah, pinututbrasan ko yan kanina mga guys ng langis-langis. Syempre dahil nga basa ng langis-langis at hindi pwede natin isama sa pagbanlaw dyan o kabasa, basi matabog bala, mahirap naman magpangita-pangita bla, yala.
Pwede na!
Bale, apat na piraso pala mga guys yung bearing sa malikudan ng hub ni Idol. Yung isa, ito na nadakpan na natin. O, nagkakalog-kalog siya. Kaya ang ginawa natin dyan, papalitan natin yan ng bago. O, kita naman ninyo. O, one seven two eight seven yan. Di ako nagkakamali. Tama ako. <laughs> Ah, <laughs> Tama kasi hindi mali. Wala. So ayan na, tamang chill yan mga guys.
Gago!
So nagtakod na tayo ng power spring at saka nilagyan natin ng puti na papadanlog dyan para naman mamaya mag-reverse tayo, hindi siya mawawasag yung uni niya. O, diba? Ang galing ni Maninoy mag-ubra, no? So ayan na, dahil natakod na natin mga guys yung biring-biring pala sa bottom bracket, tsaka yun sa may pre-hub. Ito na, nilagyan na natin ulit ng pampadanlog. Sabay salpak ang kanyang rubber mga guys, tsaka yung silyo sa labas na may plastic. Oh, diba? Sagad-sagad siya, bay. Kalain.
Sana all.
Ay, bago ako makalimot mga guys, no, kita nyo naman yung harap na wheelset kanina ay tinakda na natin ang biring-biring. Ah, sukat niyan pala mga guys, no, ay six nine oh three. Ah, magkatulad sila mga guys na Speed one Soldier. Oh, ayan na, alam mo na. Oh, ito na, balik ubra na tayo, no. Tinakod ko na dyan mga guys yung pinion, tamang higpit lang tayo dyan, oh. Tapos ito na, dinala na natin yung frame set ni Idol kasi ilalagay na natin yung uliyang gulong-gulong sabay duso sang iyang lock o through axle na tinatawag. O, diba? Mabilisan lang. Ang dali talaga magliso-liso si Ninoy ng spanner. O, ah, spanner ba yung tawag dyan? Ah, basta pampahugot. <laughs> Ah, animal. O ayan na, dahil nga nakabitan natin mga guys yung kanyang crankset, sinunod naman natin sa pagtakod ang kanyang chain dahil nga malimpyo na iya.
Gago!
Ay, kalain bla, tatatanda si Manino, hindi na niya malipatan ng lubraon niya, parehas na. So ito na, dahil nga hindi pa tayo natatapos mga guys, no, kasi nga overall yung tawag dito ay nilimpyuhan na rin natin mga guys yung head parts ni Idol, oh, kasi daw parang nagbabagrot din. Mm, dahil may ko siguro yung sulod niya, yun nagbabagrot-bagrot, no. Pero mga guys, nakita nyo naman kung gaano tayo maglimpyo dyan, oh. Nakita nyo rin kung paano natin nilinisan. Pero bago natin ibalik, ay lawayan, alawayan. Lalagyan muna natin ng mapadanlog, eh siyempre, oh, diba? Ay, apos na lang igulo, ay Allah. So ayan na, finally mga guys, no, ah, natapos na rin natin sa paglimpyo. So maraming maraming salamat talaga mga guys sa inyong panood sa aking video. At sana ma-share nyo naman para naman malilipay si Maninoy ba, o, diba? Sobrang limpyo na na aking naobra. Ah, te, lipay ka man? Wala? Ah, tulog na lang da. Animal ka.
Gago!